Ngayong araw nga pala, naisipan namin mag-outing sa Bihiya Beach dito sa Pola. White sand kasi dito kaya maganda mag-relax kasama ang buong pamilya. Nag-ihaw na rin kami ng liempo at inihaw na bangos. Sinamahan na rin namin ng barbecue. The best kasing pang-ulam ito, lalo na pag nagliligo ka sa dagat. Pero bago ang lahat, simulan muna natin sa magandang umaga. Maaga nga kaming gumising ngayong araw kasi nga mag-outing kami sa Bihiya Beach dito sa amin sa Pola. Medyo malayo kasi yung pupuntahan namin, motor lang kasi ang gamit namin kasi nga hindi kaya ng tricycle doon. Masama kasi ang daan, medyo matarik. Pwede rin naman dumaan sa dagat gamit ang bangka, kaso nga lang iisa lang yung bangka namin. Kaya sina tatay lamang ang pwede sumakay doon. Pagkarating nga namin dito kay na Kuya Eman, ay agad namin inintindi yung gamit namin para naman mailagay doon sa bangka. Inabot na nga pala kami ng liwanag sa pag-iintindi ng gamit namin na dadalhin sa Bihiya. Nung matapos na nga malagay namin yung mga gamit sa bangka, ay kagara na lumakad sina kuya. Malayo-layo din kasi yung babiyahin nila gamit ang bangka. Malakas din ang alon ngayon, kaya pihado mapapalaban sila sa lula. Pagkalis nga nila, ay kagarang lumakad na rin kami gamit namin yung mga motor namin. Hindi na ako nakapag-video kasi nga dali-dali na kami kasi nga ni tanghali na rin. Gusto namin sana maaga kami makarating sa Bihiya Beach para matagal-tagal kami makapagbanding ng pamilya. Nung malapit na nga kami sa Bihiya Beach, ito yung ganap na naranasan namin. Naglakad yung ibang pasahero namin, yung mga sakay namin. Pwede naman sumakay, kaso nga mga takot lamang yung sakay namin. Ayaw daw nila sumakay. Baka daw mag-chapter kami. Kaya naman mas pinili nila maglakad kaysa sumakay sa motor. Lampas nga palang isang oras yung biyahe namin pag gagamit kayo ng motor. Pwede naman kayong gumamit ng bangka kung mas gusto nyo, pero isang oras din halos yung lalakbay nyo sa dagat. Sa parting ito nga pala, hindi nga namin alam yung mga daan dito. Hindi pa namin kasi napupuntahan yung daan dito na bago. Kaya naman dito ay nagtatanong na lamang kami kung saan yung daan papunta doon sa Bihiya Beach. Kaya si nanay dito tinuro sa amin, dito daw yung daan, malapit lang, dito yung shortcut. Sa daan pa nga lamang, makikita mo na talaga na maganda yung view ng dagat. Pangalawang beses ko nga pa lamang dito nakapunta sa Bihiya. Malayo-layo kasi ito kaya medyo hindi namin napupuntahan. Pero pag nakarating ka dito, sasabihin mo naman napakasulit yung pagod o worth it naman yung pagbiyahe mo ng motor na isang oras. Kasi naman napakaganda ng dagat dito, yung kulay ng dagat, kulay blue talaga. Tapos white sand pa. Talagang marirelax ka kapag ikay nakapunta dito. Kaya pag pumunta ka dito sa Pola, Oriental Mindoro, masasabi ko sa inyo na pumunta kayo dito sa Bihiya Beach. Napakaganda talaga dito, solid mag-relax. Sa parting ito nga pala, medyo malapit-lapit na kami dito sa Bihiya Beach. Pagkarating nga namin dito sa Bihiya Beach, halos alas 8 na rin kami nakarating ng umaga kasi nga malayo din yung aming biniyahe. Pagkarating nga namin, inunahan pa kami ng Kuya Eman gamit yung bangka. Mas madali daw mag-travel sa bangka kung walang alon halos. Kaso nga lang, malaki yung alon kaya nalula talaga sila ng kainaman. Makikita mo dito yung view ng dagat, napaka-solid talaga, oh, sobrang ganda. White na white yung sand, tapos yung kulay ng dagat, blue na blue talaga. Napakasarap talaga maligo sa ganitong lugar. Kaya naman nung maayos namin yung gamit namin at malagay namin yung gamit sa kubo, ay kagad na kami nagluto ng aming pagkain sapagkat magutom-gutom na rin. Ang lulutuin nga pala natin ngayon ay yung ating pork belly na baon-baon, tapos yung ating bangus na iihawin. Kasama na rin yung barbecue natin na ginawa.
At yung ating hotdog na tinuhog, kaya naman tara magluto tayo dito. Ang una nga niluto nila ate dyan ay yung ating bangus na iihawin, tapos yung ating pork belly na binabad kagabi. Habang nagluluto nga sila dyan ay ako'y sumama kina kuya. Nangunguha daw kami ng sisihi at suso doon sa may dalampasigan. Madami din daw doon pugita kaya sumama ako. Kala ko naman talaga makakahanap kami ng pugita. Pero pagdating namin doon, ang nahanap namin ay yung starfish, species na starfish. Kaya naman yun lang ang nakuha.
Mangawil.
Yan ba gayon? Gano'n ka din?
Ayun. Starfish yan.
Ano yan? Ano yan?
Starfish yan.
Ayan, oh. Oh. Hindi yan octopus? Hindi yan octopus. Ate.
Starfish yan.
Hinawakan ko pa naman.
Alien yan.
Ay, tigat dito, may mga octopus sa ilalim ng ganito. Uy, pag binuklat, may mga bato na, may mga octopus dyan. Yan na, alien species yan.
Nalalaglag, oh.
Ano yun, makatiwala yan?
Hindi man.
Ano yan? Siguro nakakain din yan.
Starfish nga yan.
Uy, kawawa naman, inabugbog mo naman. Okay, ang itapon ng gayon. Ari, oh, ano, ari, kuya? Ari ba, ari nakakain? Ano?
Umuna na nga pala ako umuwi sapagkat ako'y nagugutom na. Matagal-tagal pa kasi sila doon nangunguha ng mga suso, kaya naman ako'y umuna na. Pagkarating ko nga dito sa kubo ay nag-relax muna akong saglit habang nagpre-prepare ng pagkain. Napakasolid talaga mag-relax dito. Umupo ka lang sa tabing dagat, marirelax ka na. Sobrang ganda ng view talaga kung makikita nyo naman. Napakasolid ng buhangin diyan, napakaputi. Tapos yung dagat, blue na blue talaga, sobrang solid maligo.
Nung matapos nga mag-prepare ng pagkain ay agad nga kaming kumain. Hindi pala kami sabay-sabay kumain dyan kasi nga yung iba naninihi pa at nanunuso pa doon sa may dalampasigan. Kaya naman kumain na yung iba. Tapos ako kumain na rin. Hindi na rin ako nakapag-video kasi nga wala akong taga-video. Yung taga-video ko nandun pa kasama na naninihi. Napakasolid talaga dito sa Bihiya Beach. Sobrang sarap kumain habang nakatingin ka sa blue na dagat. Ayun, napakasolid. Tapos sa parting ito, maliligo na nga kami. Kasi nga naligo na rin yung iba. Ako, maliligo na rin ako. Pagkalusong mo pa nga lamang sa tubig, sobrang solid. Napakalamig ng tubig dagat. Tapos napakalinaw niya. Meron din siyang mga starfish sa ilalim. Makikita nyo, kaso lang bawal na siyang kunin. Sobrang saya nga ng mga bata dito habang naliligo. Solid na solid yung pagliligo nila daw kasi nga napakaganda ng dagat. Ang gandang maligo, sobrang lamig. Tapos yung view talaga napakaganda. Kaya naman dito sa part na to ay kami maliligo muna.
Mamaya,
Alunod ko.
Mamaya, gutom na natin. Madaling matunaw ang pagkain pag naligo.
Alunod ko sana yung cellphone ko eh.
Ha?
Alunod ko yung cellphone.
Ba't ka mag-swimming ka? Ako mag-video sa iyo.
Kayo, nagpunta doon?
Ako mag-video sa iyo.
Han, ayun o, nagtanong din.
Masa. Aha, video kita.
Wag na, mamalaglag.
Hindi. Hindi na pala. Ang ganda.
Nayaya ko si Dumong baliktad.
Ang lalaw, ang laway naman. No floating.
Hi guys. I'm
Sa baba.
Salamat nga pala sa mga solid supporters natin dyan na nanonood ng vlog natin palagi. Salamat sa pag-share ng ating mga videos. Salamat sa mga bagong followers natin. Hanggang dito muna ating vlog. Salamat.